Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Scorpio? Thank you. Siya nga po pala, thank you, thank you so much sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po mga Scorpio. At sa patuloy na pagsuporta, thank you, thank you po. At sa mga bago, welcome na welcome po kayo dito. Thank you, thank you so much po. At hingi tayo ng message, no, sa inyo mga Scorpio. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi, no? Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba, no? So, simulan natin. Thank you, thank you po sa inyo mga Scorpio sa pagsuporta, no? Thank you, thank you. So, ano ang message sa inyo mga Scorpio? Kung ano ang kaya ang maaaring ipahatid na mensahe sa inyo, mga Scorpio. Nag-overthinking ata kayo mga Scorpio. Masyado ka emotional. Oh. Siguro mahilig kayo sa mga animals, mga Scorpio. Spend time with animals. Siguro may mga alaga kayong hayop. No? Uy, mahilig din kayo kumanta, mga Scorpio. Mahilig kayo sa tugtugan. Ano message sa inyo tungkol dito sa self-care, no? Okay, Scorpio.
So, dito meron kang spend time with animals, sing aromatherapy. So, siguro dito, ang ilan sa inyo is mahilig kayo, no? Mahilig kayo mag-alaga ng mga animals or meron kayong mga animals na nasa bahay ninyo. Parang napapalibutan ka kasi dito ng, siguro may alaga ka ring ibon, no? May alaga kang pusa, may alaga kang aso, no? Napaka ano mo, napakahilig mo, no? Napakalambing mo sa mga animals, mga Scorpio. Minsan, siguro minsan doon ka nag-spend time sa kanila. Doon ka siguro minsan nagiging masaya ka sa kanila. No? Nawawala yung stress mo doon. No? So, ang ilan din sa inyo is mahilig kayo kumanta, mga Scorpio. Mahilig kayo sa mga tugtugan. Minsan siguro, ang ilan din sa inyo, mahilig kayo sumayaw, no? Mga Scorpio. Siguro ang edad na ninyo is 48, 45. Sa ano, yung mga mahilig mag-alaga ng mga animals, yung nag-spend time sa mga alaga nila, at sa mga mahilig sa mga tugtugan, no? At aromatherapy. Siguro isa rin to na kailangan ninyo, no? Yung aromatherapy. Parang ano, parang healing din kasi to eh. Healing nyo sa inyong healing sa iyong katawan, sa iyong isipan. Dito parang nagpa-power upgrade ka once na nakapag-aromatherapy ka, no? Yan. Napapalibutan ka ng mga nature, may mga nature, no? Mga halaman, no? Mga flowers, no? Isa rin tong ano nyo, pag-aalaga nyo sa sarili ninyo, no? So, yun po. So, ano pa message sa inyo mga Scorpio?
Siguro habang nag-aalaga kayo ng mga animals, no, mga Scorpio, parang dyan yung nawawala yung pagod ninyo, no? Parang self-care nyo rin itong pag-aalaga ng animals at pagkanta ninyo, no? Self-care nyo to eh. Pag-aalaga nyo to sa sarili ninyo. At itong <clears throat> mga aromatherapy na ginagawa ninyo, pag-aalaga nyo yan sa sarili. Lahat yan. Okay, Scorpio. So, dito, meron kang Ace of Cups. So, energy niya to, Cancer, Pisces, Scorpio. So, may bago kang, may mga plano ka, no? May mga pinaplano ka na parang gusto mo na uli magmahal, no? Gusto mo na muling magmahal. Gusto mo na uling ibigay yung pagmamahal mo sa isang tao na mahal na mahal mo, no? Gusto mong i-offer sa kanya yun. Or di naman kaya meron kang may mga bago kang, hindi lang to sa pagmamahal, no? Pwede rin tong bagong may darating sa iyong pera na pinagsumikapan mo, or meron kang gagawing mag-iipon ka, mga ganyan, mag-iipon ka, or nakakapag-isip ka dito gumawa ng isang negosyo na talagang mahal na mahal mo, na love na love na love mo, na nagiging masaya ka kapag iyon ang ginagawa mo, no? Mga Scorpio. Kaya andito rin talaga yung hindi lang sa trabaho mo ang mahal mo, hindi mo lang ginagawa mo rin to sa pag-aalaga mo sa mga animals, no? Minamahal mo rin po sila. Binibigyan niyo rin ng pagmamahal para sa kanila.
At dito sa, at ang ilan din sa inyo mga Scorpio, meron kang isang sitwasyon na parang meron kang isang tinapos na, may tinapos ka ng cycle na nagkaroon ka ng realisasyon sa iyong sarili na parang sinabi mo sa sarili mo na tama na, tama na siguro yung mga sakit na naramdaman mo. Gusto mo nang tapusin iyon. At tinapos mo na talaga. Kasi siguro hindi ka dito, siguro hindi ka naging masaya sa naging trabaho mo, sa mga kasama mo, or pamilya mo, mga kaibigan mo. No? Kaya gusto mo dito ng bago, no? Gusto mo nang tapusin. Gusto mo na uling magmahal ng panibagong muli na hindi ka na muling na sasaktan ng person na to. Kaya minsan kapag nakaramdam ka dito ng nakaramdam ka ng betray or nakakaramdam ka ng hindi magandang nangyari sa buhay mo, parang nag-iisa ka na lang, no? Ang ginagawa mo na lang dito is parang doon ka kumukuha ng lakas sa pakikinig ng mga kanta, no? Ine-enjoy mo yung sarili mo doon. Kasi kumbaga parang natatanggal yung problema mo doon sa pakikinig ng mga kanta, no? Mga Scorpio. Sa nasisense ko naman dito, Scorpio, is tinapos mo na. Tinapos mo na yung mga hindi magandang nangyari sa'yo. Kasi patungo ka na sa kalinawagan sa buhay mo. Papunta ka na doon sa maliwanag. Sa maliwanag na yung magiging masaya ka, yung hindi ka na mag-isip masyado, hindi ka na masasaktan, ganun. Kaya magkakaroon ka talaga dito ng matutupad, no? May matutupad na mga pangarap mo, mga Scorpio. Kasi kumbaga binago mo na eh. Binago mo na sitwasyon mo. Hindi ka na dito nagpadala sa mga problema na dumating sa'yo dahil tinapos mo na nga, no? Siguro ang ilan din sa inyo is mahilig kumolek, no? Mahilig mag-ipon ng mga gold. Ng mga gold, no? Or ang ilan sa inyo is may mga naiipon na na gold. Kaya unti-unti mo na natutupad yung mga pangarap mo, no? Unti-unti mo na itong natutupad dahil sa pagbabago na ginawa mo sa sarili mo.
So, yun po message sa inyo mga Scorpio. Huwag po kayo mag-alala mga Scorpio. Kung meron man sa inyo na, kung meron mga tao sa inyo na nagpahirap, no? Na nagpahirap sa inyo, huwag ka mag-alala kasi magsisimula sa sarili mo na, magsisimula na sa sarili mo na ayaw mo nang maging malungkot. Gusto mo na maging masaya yung buhay mo, no? Gusto mo na maging masaya. Ayaw mo na ng kalungkutan. Gusto mo yung mga pangarap mo, matutupad mo na. Ganun. <clears throat> Ganun, Scorpio. So, yun lang po. Yun po ang message sa inyo. Ituloy nyo lang po itong pagbabago, no? Pagbabago sa sarili mo. At mag-focus sa mga plano, sa mga minamanifest, no? Sa mga darating sa iyo na bagong idea, na bagong pagmamahal, na bagong opportunity na darating sa iyo, no? So, alagaan niyo po yan. So, yun po message sa inyo. Thank you, thank you po and God bless po. Thank you po mga Scorpio.